Kuya, may langis ba tayo dyan?
Oh, may mga bago dyan. Pili ka lang.
Ang daming pagpipili ang langis. Yung iba sobrang lapot, sobrang nipis. Yung iba naman, mabilis uminit. Hindi ako makapag-isip na matiwasay. Ang ingay. Ano kaya dito? Bahala na. Huh? Caltex? Havoline? Super forty? Fully synthetic? Mukhang ayos to ah. Magamit nga.
Sa pagpili ng motorcycle engine oil mga brothers, dapat yung subok na. Dapat may napatunayan na. At higit sa lahat, magbibigay sa'yo ng super protection and performance pagdating sa makina. Kaya eto nga yun, the Caltex Havoline Super forty Fully Synthetic na merong advanced features. Ano yan?
Akin na po yung langis ko.
Sa'yo pala to? Sorry.
T-shirt pa ako eh.
Sorry naman. The Caltex Havoline Super forty Fully Synthetic ay specially formulated para sa ating mga motorsiklo with the advanced features of Core Plus technology na magbibigay ng apat na benefits sa ating motorsiklo at makina. Una, cleans and protects para sa magandang engine performance and fuel efficiency. Pangalawa, oxidation and stability na magbibigay ng heat protection laban sa pagkaluma ng langis. Pangatlo, reduce engine heat damage na magbibigay ng patuloy na proteksyon sa ating makina for superior oil stability. At panghuli, enhance engine acceleration and smooth shifting. Kaya kung long ride o traffic na syudad, ito ang gamit ko. The Caltex Havoline Super forty Fully Synthetic. Protektado kahit anong kondisyon ng panahon sa daan. Smooth kahit anong biyahe, mapa long ride man or short ride. Mga brothers, tested ko na nga itong Caltex Havoline at hindi lang ito basta motorcycle engine oil. Pag ito ang gamit mo, bibigyan ka nito ng peace of mind sa kahit anong biyahe.